So ngayon, no, puntahan natin ang huling segment ng Davao Coastal Road dito sa R. Castillo patungo ng Jerome. So ito yung ating titingnan ngayon. So a-update tayo. Itong huling segment ng Davao Coastal Road. Tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon, no, sa R. Castillo, ang huling segment ng Davao Coastal Road patungo ng Jerome. So tingnan natin, update tayo. Tara, let's go. So ito yung harapan ng San Juan. May nilagyan ng ano, ng bakod, cyclone wire. Yan dito. Then ito yung last segment na gagawin nila na Davao Coastal Road. So ito yun, malapit na sila mag-connect sa may sa Jerome. So sa Jerome ang labas nito. So UBI ang nagtrabaho ngayon dito. Pero parang merong gagawing tulay isa dito para yung residente dito, may mga bangka, makalabas pa. Tingnan natin sa aerial. At dito banda sa gitna, meron silang iniwan na espasyo para ang tubig dagat makapasok pa dito. Maliit lang ito na tulay. Ito banda. Pero doon, meron tulay na gagawin sila dito bago mag-connect sa may Jerome. So ang layo na nila. Mga 25% na lang kukonect na itong Davao Coastal Road, R. Castillo patungo ng Jerome. So tingnan natin sa aerial. So ito na yung R. Castillo San Juan Davao Coastal Road. So tapos na yung Vicente Lao. So UBI na naman ang tatapos sa huling segment ng Davao Coastal Road patungo ng Jerome. So ito yung ginawa nila, oh. So tinambakan na, layo ng tinambakan.
So malapit na talaga sila sa Jerome, oh. Kunting ano na lang, kukunik na. Pero may tulay gagawin dito bago mag-tap sa may Jerome. So tuloy-tuloy yung pag-construct, no, ng R. Castillo Coastal Road. Ito nasa mga 50 meters na lang magkukonect na sa Jerome itong Davao Coastal Road, itong huling gagawin nila ng UBI. Malapit na. Kunti na lang, oh, aabot na. Tingnan nyo, oh, ang lapit, no? Mga 50 meters na lang ito. Kukunik na ang Coastal Road patungo sa Jerome. So UBI, no, ang nag-construct ngayon dito. Pero ito yung ginawa ng Vicente Lao, tapos na. Konting retouch na lang ang ginagawa ng Vicente Lao.
So itong sa banda sa may harap ng San Juan na mayroon ng mga riprap, wake breaker, meron ng mga bakod. So kulang na lang nito is aspalto, no? Then ang dito banda, yung sa may malapit sa Alterado Hospital, wala pang meron ng girder pero hindi pa ginawa ng nilagyan ng sahig. So tuloy-tuloy yung pagtrabaho ng Davao Coastal Road. Last segment patungo ng Jerome. So itong bakod meron ng mga cyclone wire. So mula dito patungo sa Jerome, so UBI ang magko-construct nito. So malapit na talaga itong ma-connect itong Davao Coastal Road R. Castillo patungo ng Jerome. Wow, ganda. Malapit na talaga matapos itong Davao Coastal Road R. Castillo. Magkukunik na. 50 meters na lang ang natitira. Ito yung huling segment ng Davao Coastal Road R. Castillo. So ito yung update natin, no, dito.